Magandang umaga po sa ating lahat. Isang malaking karangalan na kami pong City Health Office ang naatasang manguna sa araw na ito para sa ating flag raising ceremony. Bilang pasimula po, tayo po ay magsitahimik at magpuri, magpasalamat sa biyaya ng isang magandang umaga na kaloob sa atin ng Diyos. Tayo po ay sama-samang manalangin sa pangunguna ni Ma'am Rosana Pasco.
Ilagay po natin ang ating presensya sa Panginoon, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob niyo po sa amin. Gabayan po ninyo kami sa aming mga gawain at bigyan ng lakas at karunungan upang harapin ang anumang hamon. Gawin ang aming trabaho ng naaayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa patuloy na pag-iingat sa amin, sa aming pamilya at mga katrabaho. Nawa ay patuloy po kayong maghari sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan, ialay o ihandog natin sa bayan. Maraming ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at tikas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Tanging ang magandang bukas, ang bubunga ng bagong Pilipinas. Panahon na.
Taas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Para sa ating pananata sa Bagong Pilipinas, tinatawagan po namin si Doktora Krisha Marie Villanueva, ang ating pong Medical Coordinator for P W D.
Itaas po natin ulit ang ating kanang kamay para po sa panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalik, pagmamalaki kong isa sa buhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa, ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakakarami, Tatahik, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Manatili pong nakataas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod ng bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, makajos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources.
We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Meron lamang pong paalala sa atin si Doktora Andrea Cabalo, ang ating pong Medical Coordinator for Animal Bite Treatment Center.
Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, bilang kinatawan po ng, at, ng aming City Health Office at bilang facility head ng ating Animal Bite Treatment Center, ay nais ko lamang pong magbigay ng datos sa inyo ukol sa aming mga naging pasyente sa taong ito. Mula pa lamang po ng January hanggang May ng taong ito, nagkaroon na po tayo or nagtala na tayo ng isang libo at anim na raan humigit kumulang na pasyente na nakagat at aming nabakunahan. Dito lamang pong Hunyo, mula nung bumalik ang supply ng ating bakuna, sa loob ng tatlong sesyon ay nagkaroon na tayo agad ng dalawang daang pasyente na na-assess at naturukan ng anti-rabies vaccine. So kasama na rin ho dito yung mga nagsimula sa paturukan sa mga pribado at nagtapos sa ating opisina. Ano ho ang implikasyon ng mga datos po na ito? Ang numerong ito ay lubhang napakarami kumpara po sa mga nakaraang taon. At dahil po dyan, dalawang bagay po ang ating pwedeng isipin. Una, maaaring tumaas ang awareness ng mga tao na kailangang magpabakuna kung nakagat or nakalmot ng hayop. At pangalawa ay ang mas nakakaalarma na dahil hindi na lamang po mga galang aso ang, at pusa ang nagiging cause ng mga pagkakakagat na ito. Higit sa lahat, dumadami po ang nagmumula sa kagat at kalmot ng ating mismong mga alagang hayop sa ating mga tahanan. Kung kaya't ako po ay binigyan ng, um, uh, ng katungkulan ngayong araw na ito upang magpaalala lamang po sa ating lahat, lalo't higit sa mga may alagang hayop at pusa. Kailangan po tayong matutong maging isang responsableng mag-aalaga ng ating mga hayop. Una, siguraduhin pong tayo ay nagbibigay ng malinis at sapat na pagkain at tubig sa kanila, binibigyan ng malinis na tahanan. Ganon din po kung uh, mas maganda kung itali or ikulong ang ating mga alagang hayop, lalo na kung kayo po ay may mga alaga or may mga bata sa loob ng inyong tahanan. At ang pinaka-importante po sa lahat, siguraduhin po natin na ang ating mga alagang hayop ay may bakuna kontra sa rabies upang maiwasan na sila ay magkaroon ng karamdamang ito at higit sa lahat ay maipasa po sa ating mga tao.
Ganun po, sa punto pong ito, nais ko lang ipaalala ang tatlong bagay po. Kung kayo po ay makakagat ng hayop, aso o pusa, na o nakalmot man po, tatlong bagay lang po ang inyong tatandaan. So una po, hugasan ng mabuti ang parte ng sugat ng tubig at sabon sa loob ng labing limang minuto o higit pa at lagyan ng iodine. Pangalawa po, siguraduhin um, babantayan at oobserbahan ang hayop na nakakagat sa loob ng labing apat na araw. At pangatlo po ay magpunta sa aming tanggapan sa Animal Bite Treatment Center o sa alinman po sa anim na pribadong Animal Bite Center sa loob ng sa ating San Pablo, sa ating lungsod, at para po ma-assess at ma-manage ang mga pasyente. So yun lamang po at inaasahan po namin ang inyong pagtulong upang ating maiwasan na magkaroon ng kaso ng rabies dito sa ating lungsod at gayon din po ay hindi masayang ang mga resources ng ating bayan. Salamat po.
Ay, singit ko lang din po para po sa ating National Tuberculosis, uh, Tuberculosis uh, Program po. By August po is magdiriwang po tayo ng National Lung Month. So baka magkaroon po tayo ng mobile chest A, uh, mobile chest x-ray, pero doon lang po yun sa mga high risk na patient like yung mga diabetic po, and lalo na po may mga smokers po dito. Yun naman po ay pili lamang po doon sa mga barangay na may mataas na kaso po ng tuberculosis po. So sa tuberculosis po, huwag po nating babaliwain kung meron po tayong ubo na hindi mawala-wala kahit ehem-ehem lang po yan, na umaabot na po lagpas ng dalawang linggo, nangangayayat po ng walang dahilan, uh, pinagpapawisan sa gabi na walang dahilan kahit malamig naman, naka-aircon at may lagnat. Huwag niyo pong baliwalain, magpakonsulta na po tayo sa ating doktor o pumunta man po tayo sa kanya-kanya nating barangay health center. Thank you po. So lahat po, tinatawagan ko po ang mga kasama ko po sa City Health Office. So muli po, kami po ay naririto at uh, bilang kasamahan pa po natin sa ating City Health Office, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataon na binigay upang maiparating po namin ang ilang programang pangkalusugan para sa ating mamamayang San Pableño. Maraming salamat po.
Bukas ay mayroon ding birthday. Happy birthday kay Jose Rizal. one hundred sixty-third birthday. So tayo ay makiki-birthday yan, ha? O kung hindi po kayo na-birthday, baka dalawin kayo. Gusto niyo po yun. So mas <laughs> maganda, batiin natin ang happy birthday. Ang alam ko, yung Plaza Liwasang Bayan, merong dalawang or- organisasyon na nagtanong kung pwedeng mag-alay ng bulaklak. Pwede naman po, ano, Sir Paul, buka bubuksan naman po yon. Wala na ang tagubili ng minamahal nating punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod. Ganon din ang ating minamahal na punong administrador Larry S. Amante, serbisyong may ngiti!
At sa lungsod ng San Pablo, bawal! Magandang umaga at maraming salamat.